Isa, dalawa, tatlo.
fifteen years old ako nung mga panahong iyon at hindi ko pa rin makakalimutan ang mga payo at babala ng aking nanay. Minsan, tuwing maglalakad kami papuntang tindahan o kapag naglalakad kami papuntang paaralan, lagi siyang may paalala sa akin. Huwag kang makikipag-usap sa mga hindi mo kilala ha, at huwag kang basta-basta sasakay sa kung anong sasakyan na wala kang kasamang matanda. Marami na kasi kaming naririnig na kwento tungkol sa mga batang nawawala. Yung mga batang kinidnap tapos isinasakay sa puting van. Hindi ko noon kayang mag-isip ng masama tungkol sa mga ganong bagay. Pero nakikita ko sa mga mata ng nanay ko ang takot at pangambang baka may mangyari sa aking masama. Kaya sa takot, mas pinili kong laging maglakad ng may kasama pauwi sa eskwela o sa bahay. At huwag magtangkang lumabas ng mag-isa kung hindi naman kailangan. Isang gabi, habang ako'y pauwi mula sa isang kaarawan ng kaibigan ko, nagdesisyon akong dumaan sa madilim na kalsada. Gabi na at halos walang tao. Pero natutukso akong maglakbay sa daan na yon dahil malapit ito sa bahay namin at mas mabilis akong makakauwi. Ang daan ay madilim. May mga puno na halos natatakpan na ang ilaw ng poste. Sa paglalakad ko, may narinig akong makina ng sasakyan sa malayo. Ipinagpatuloy ko ang paglalakad. Ngunit habang lumalapit ang tunog, nagsimulang mag-alala ang puso ko. Napansin ko ang isang puting van na pababa ng kalsada. Hindi ko ito pinansin sa una. Ngunit habang ito'y patuloy na lumalapit, nararamdaman ko na ang isang malamig na tensyon sa aking likod. Ang puting van ay biglang huminto sa harap ko. May tumabi mula sa van. Isang lalaki na may suot na itim na jacket at nakasuot ng sunglass na hindi ko makita ang mata. Nakatayo siya sa tabi ng sasakyan at nagsimulang magsalita. "Bata, magandang gabi. May kainan kami sa bahay. Gusto mo ba sumama?" Walang kahit anong makatarungang dahilan para sumama ako sa isang estranghero. Kaya't agad akong tumanggi at nagsabi, "Hindi po, maraming salamat po." Sinubukan kong maglakad palayo, ngunit sa isang hakbang ko, ang lalaki ay sumunod din. Nakaramdam ako ng panik at takot, kaya't naghanap ako ng daan palabas sa kalsadang iyon.
Ano bang pangalan mo? Tanong niya habang sinusundan ako. Lumapit siya sa akin at nahulog ang kanyang mga kamay sa bulsa ng jacket niya. Parang naghahanap ng kahit anong bagay. Ang puso ko ay mabilis na tumibok at ang mga binti ko ay parang hindi ko na kayang galawin. Ang hangin sa paligid ay nagiging malamig at nahihirapan na akong huminga. Tumingin ako sa paligid at nakita ko na wala ng ibang tao sa kalsadang iyon. Lahat ng mga bahay sa paligid ko ay tila natutulog na. At tanging ang ingay ng van at ang kabog na lang ng aking puso ang naririnig ko. Nagdesisyon ako na kumilos ng mabilis, habang siya ay patuloy na sumusunod sa akin. Naghanap ako ng anumang bagay na magagamit upang protektahan ang sarili ko. Kaso, wala akong makitang kahit ano sa kalsada. Dahil sa takot, ang nag-iisang naiisip ko na pwedeng gawin ay tumakbo. Hinawakan ko ang aking bag at nagtakbo ng mabilis papalayo sa lalaki at sa van. Nang makita ko ang isang makitid na pasilyo sa gilid ng isang bahay, dumaan ako sa dakong paroon. Pero hindi ako iniiwan ng takot. Habang tumatakbo ako, naririnig ko ang tunog ng mga sapatos ng lalaki na tumatakbo rin. Hindi ko alam kung paano ko nagawa, ngunit nakarating ako sa isang ligtas na lugar. Isang lugar na parang hindi ko pa napupuntahan dati. Pagdating ko roon, mabilis akong pumasok sa isang bakanteng bahay na may bukas na pintuan at tumago sa likod ng isang malaking kortina. Ang puso ko ay parang gusto nang tumigil sa kaba. Dahil sa sobrang takot at pagkabigla, halos hindi ko na matandaan ang mga nangyari pagkatapos. Nang magtagal, narinig ko ang van na nag-umpisa nang umalis papalayo at ang lalaki ay nagmamadali na umalis. Tumagal ng ilang minuto bago ko piniling lumabas sa taguan ko. Nang lumabas ako, walang tao sa paligid. Ang daan ay tahimik na parang walang nangyari. Bumalik ako sa aking bahay na takot na takot. Hindi ko na sinabi kay nanay ang lahat ng nangyari. Natakot ako na baka lalo akong pagalitan at wala akong lakas ng loob na magsabi ng totoo. Ngunit sa gabing yon, hindi ko na rin kayang matulog. Minsan, naririnig ko pa rin ang tunog ng mga sapatos na sumunod sa akin, ang tunog ng makina ng van at ang boses ng lalaking yon.
Hanggang ngayon, ang karanasang iyon ay nakaukit pa rin sa isip ko. Hindi ko pa rin alam kung ano ang tunay na layunin ng lalaki at ng van. Ngunit, isa lang ang natutunan ko. Huwag basta-basta makikinig sa sino man at laging mag-iingat. Ang mga kwento ng nawawalang bata ay hindi lamang kwento ng iba. Maaari rin pala itong mangyari kahit kanino.